At ito tayo mga paps, magpapalit tayo ng block. Ito ay kanyang gasket, likod at harap. Ito yung kanyang piston kit at block. Ayan o, bago yan. Ito yung kanyang piston ring, uh, valve seal, uh, pin lock, kanya-kanyang pin. Ito naman yung kanyang mga binaklas. Ayan o. Ito yung kanyang dati o. May tama. May tama yung kanyang exhaust. So gumalaw na yung timing. Wala na sa timing. Kaya medyo walang batak yung kanyang motor mga paps. Palitan natin yan. Ayusin natin yung timing. Yung kanyang spark plug, may bungi na sa loob. Ayan o. Pero okay pa yan. Nagano pa yan. Ayan, yung mga yan. Ito bago. Bago yung ating uh, roller guide. Yan. Yan. Kabit na natin mga paps. Let's go. At ito na nga mga paps, magkakabit na tayo. So itong cylinder head, so na-assemble na natin to. Yan, kahapon pa. So dumating yung pyesa natin ay ngayon lang. Yan. Unang-unang natin gagawin mga paps, so ikabit natin ang gasket sa likod. Pag bago mga paps ang gasket, huwag na kayo maglalagay ng pandikit. Kasi pag yan ay bumara sa sa circulate ng ating mga oil pump para magkaroon ng lubricant ng ating camshaft at rocker arm, malaking problema. Kaya pag bago ang gasket, huwag na maglagay ng pandikit. Lalong-lalo na sa combustion mga paps, huwag tayo maglalagay. Ayan, lagyan na natin mga paps. Ayan mga paps, sa paglalagay nito, iwasan yung mapunit or masira ang inyong uh, gasket para iwas leaking. Ayan. Ayan mga paps. Next naman yung piston, assemble tayo. Ayan. Ang sa pag-assemble naman mga paps ng piston, ayan. Kailangan nyo ng langis para madulas. Punasan nyo lang. Tapos ito naman yung kanyang piston ring. Ang piston ring mga paps, sa paglagay nito, ang arrangement, so may makikita kayo ditong dalawang manipis at may kulay itim na makapal at makapal na kulay puti. At isang isang alon-alon mga paps na ring. Yan ay tawag yan ay pick up oil. Hindi ko alam ang tawag yan sa iba, pero yan ay pick up oil para sa akin kasi nagpipick up ng oil yan para sa lubricant ng ating mga block. Ayan. Ang tamang arrangement ng mga paps is sa taas yung kulay puti, sa gitna yung kulay itim na kapal na ring, at sa baba naman yung dalawang manipis na napapagitnaan ng pick up oil. Ayan mga paps, assemble tayo mga paps. Let's go! Ayan mga paps, so unahin lang natin yung Pick up oil. Sunod yung dalawang cover niya na manipis. Next yung kulay itim na makapal. At sa kanyang top ay yung kulay puti na makapal. Yun lang mga paps. Huwag na huwag kayong magpagkakamali para hindi magkaroon ng problema ang inyong mga motor mga paps. At ayan na mga paps, natapos na tayo mga paps. Ay kakabit natin to sa ating uh, connecting rod para matapos na tayo. Let's go! Sa pagkabit nga mga paps nito ay tingnan nyo yung nakasulat na in. Yan ay itatapat nyo sa carburetor dito sa manifold na to. At yung kanya exhaust naman ay itatapat nyo dito sa baba. Yan, exhaust. Yan po ang tamang pagsalpak ng piston kit sa ating connecting rod. Hindi po basta-basta sinasalpak yan. Yung mga code name po yan. Yan mga paps, ito naman ang kanyang pin para kumapit ang piston sa kanyang connecting rod. Lagyan natin ng langis para <clears throat> malambot ipasok, para smooth. Ayan. Tapos next, ito naman yung kanyang pin lock circlip. Ayan. Kailangan to. Mala Uya, wag na wag niyong kakalimutan. Kasi pag nakalimutan nyo to, nako. Sa paglagay naman ito, gumamit kayo ng long nose o diskarte nyo pwede nyong ipitin. Ayan. Paglagay nito mga paps, ipaikutin nyo lang hanggang sa pumasok siya doon sa kanyang dapat paglagyan. Ayan. Mga paps, ikot lang. Ayan. Next naman natin lalagyan, lagyan natin ng langis para smooth sa pagpasok sa ating block. Pati ang block, lagyan natin ng langis. Ayan. Para pagpasok ng piston ring ay smooth. Ayan mga paps. Pag nalagyan na natin, pasok na natin. Ayan. Pasok ang timing chain kasabay ng piston. Ayan. Pag nakuha nyo na yung timing chain, pwede nyo, nyo ilagay ang chain guide o yung roller. So, hindi napakita dito sa video na to kasi nag-timelapse yung ating video. Tapos, ayan, gasket plate. Ayan. Huwag na huwag kayo maglalagay ng pandikit dyan. Hindi nilalagyan yan. Ayan. Ito na yung kanyang cylinder head. Na-assemble na to kahapon pa kaya binaklas ko. Ayan mga paps, kailangan nyo ng limong, ng barya para mabuksan itong ating <clears throat> timing. Kung kayo maglalagay ng timing chain sprocket para iwas tukod sa piston ng valve mga paps.
Sa pag-timing nga mga paps nito, gumamit kayo ng fourteen para makita nyo sa butas na to yung letter T. Ayan. Pag nakita nyo na dyan yung letter T, itapat nyo sa hiwa ng kanyang thread ng butas. At itong ating sprocket na chain, may makita kang markings ditong dot. Itapat nyo sa markings ng kanyang cylinder head. Dyan, sa part na yan. Meron yan dyan. Tapos naka long play yung inyong camshaft. At kita ang timing markings dito sa part na to sa may stator. Ayan, ganyan lang yung mga paps. Let's go!
Ayan mga paps, uh, tinisting namin, one click. Tapos, try natin kung may magpapump na langis dito. Sa may lumabas naman, goods, ayan. So, pwede natin takipan, okay na.
Ayan mga paps, paalala, wag na wag niyong kalimutan mag-test ng oil pump dahil yan ang buhay ng ating makina.
Ayan mga paps, lilinisan natin gamit ang gasolina at saka uh, air compressor. Ayan. Ayan mga paps, testing. Nalinis na rin, natanggal na yung dumi. Ayan, kahit pa paano. Ayan mga paps, uh, nakabit na natin. Ayan, okay na. Nalinisan na rin yung ibabaw. Testing. Okay. Yun oh, one click. Yun nga mga paps. Oh, putik. Ayos na, sarap na pakinggan ah. Okay. Okay na. Uy, may ban. <laughs> Oh, yun oh. Preno na lang. Okay na. Goods na. Yan mga paps, shout out kay Kanundoy. <laughs> Yan, goods na, goods na mga paps.